Yan, good morning mga idol. Ito ang ginagawa
ni Idol, ano, Rodel. Ayan naman yung kapatid niya, utol niya, yung matanda sa kanya. Si Alce, Abrigoso, mga Abrigoso.
Ito yung bagong helper nila mga idol. Oh, yan. Ayan, tatay daw niya doon sa Alaminos, engineer.
Idol.
Oh, yan. Oh,
shout out sa inyo mga idol.
Follow your page, idol.
Pa-shout out. Subscribe na rin kay YouTube channel kay Idol Bords
Vlog.
Shout out sa inyo mga idol. Pa-subscribe na rin sa YouTube channel. Ayan mga idol.
Oh, galing nila mga idol, oh, salpak sa butas. Mahilig talaga to si idol sa butas eh.
<laughs>
Nasanay sa butas si idol.
Oh. Talaga nila mga idol oh.
Kasi nalaglag yung ano. Nalaglag
ito idol, kaya
ito nalaglag. Kaya pinalitan nila ng bago. Ayan oh.
Turok.
Oh. Turok mga idol.
Nalaglag. Oh. Ayan, kaya nila mga idol oh.
Mga idol, follow your page, idol.
Yes, idol, sana all. Trending for my videos for John Elias Vlog.
Elias Vlog.
Yan ang mga driver ng bus, idol. Sakay lang ng sakay ng sakay.
Sa FB page ko, idol, eh, John Elias Vlog. Sa YouTube channel, sa Idol Bords eh.
Vlog, idol, ayan o. Ayan, idol, alis na ako. Punta na ako sa Europe.
Bye-bye. Thank you.